Ganito rin ba mga lodi ang nangyari sa inyong mga welding holder? Yung tipong bagong bili mo pa lang siya pero ilang gamitan mo pa lang ay sobrang luwag na. Na yung halos hindi mo na siya magamit. Hello, what's up mga lodi, and for today's vlog is ituturo ko sa inyo ang isa na namang diskarteng malupit, isa na namang pinagbabawal na teknik na kung saan itong sobrang luwag na welding holder at hindi na makakagat ng welding rod is ibabalik natin sa dating alindog. Ayan. So kung interesado kayong manood, tara samahan nyo ako at ituturo ko sa inyo ang diskarteng malupit pagkatapos lamang ng ating intro. So ayun na nga mga lodi, kung mapapansin nyo is sobrang luwag na po ng welding holder. Ayan. Wala na po siyang gaanong kapit. Talagang hindi mo na siya magagamit dahil nga uh, kumakalampag-kalampag na siya. Ayan, oh. Kahit di mo pindutin, wala na. So sa video na to is ipapakita natin kung paano natin solusyonan yung ganitong welding holder na maluwag. So kung nakaranas po kayo ng ganito or naka-encounter na po kayo ng ganito, huwag nyo munang itapon yung inyong mga welding holder. Baka sakaling makatulong po sa inyo ang video na to sa ating gagawing solusyon. Pero bago po natin umpisahan mga lodi ang ating video tutorial is nais ko lang po sabihin na yung ituturo ko po dito is gagana lang po sa mga ganitong type ng welding holder. Dahil po meron pong ibang type din ng welding holder na hindi po gagana ang gagawin natin. So siguro kung makagamit din tayo ng mga ibang klase pa or maka, siguro kung makahawak pa tayo ng ibang type pa ng welding holder, baka magawa din natin ng tutorial. Pero sa video na to is ito lang muna ang ituturo natin, yung ganitong type ng welding holder. So wag na natin patagalin, umpisa na natin to. So ayan po mga lodi, kung napapansin nyo is napakaluwag niya, gumigewang-gewang na talaga. Ayan. So ang video na to, bago ko po tinuro sa inyo is sinubukan ko na po talaga siya. Ayan. Bali nagawa ko na po siya dito at tinanggal ko lang ulit at binalik ko lang ulit sa dati niyang pagkauga-uga. Ano. Para maituro natin ng step by step. So ayan, meron siya ditong pin. Tanggalin na natin itong pin. So ayan siya mga lodi, no. Hindi ko alam kung plastic siya or fiber. So ayan, no, natutuklap na siya. Natutuklap na siya dito sa copper.
Ayan. So hanggang dito yan siya mga lodi. Ayan, balot na balot talaga yan siya. Ang ginawa ko dito mga lodi, dahil nagtutuklap na yung coat niya na fiber is tinanggal ko na rin talaga siya, tinuklap ko na. Sinama ko na rin yung dito. Ayan. Hanggang dito yan sa loob meron. So ngayon mga lodi, ang ituturo ko sa inyo, hindi po gagana sa lahat ng welding holder dahil gagana lang po ito sa ganitong type ng welding holder. So siguro kung makahawak tayo ng ibang type ng welding holder ay magawan din natin ng tutorial. Pero sa video na to is ito lang muna ang ituturo ko sa inyo. So ang may problema lang po talaga dito is itong spring. So kung meron po kayong pamalit mga lodi na spring, yung medyo mas mahaba dito ng konti is mas maganda. Pero dahil sa video na to is wala naman akong pamalit, ito na lang po ang gagawin ko dito mga lodi. So sundan nyo lang po ang video na to para may apply nyo rin po sa inyong mga welding holder. Ayan. So ayun na nga mga lodi, dahil wala akong pamalit sa spring na to na medyo mahaba is nag-add na lang po ako nitong nut. Pwede rin po yung mga kinat natin na bakal, yung steel bar. Basta't po yung laki niya is hindi po nalalayo sa butas nitong holder. So yung sukat nitong nut na to ay, kung hindi ako makakamali, is nasa ten millimeters. Ito lang po ang dinagdag ko dito mga lodi. Ayan. Tapos ilagay na po natin yung spring. Ngayon naman is ibalik na natin yung kapares niya. Ayan. So ganyan lang po mga lodi. Yan lang po ang gagawin natin dito mga lodi at ikabit na po natin yung pin. Ayan, medyo mahirap na siyang ikabit dahil nga matigas na. So kung kukulangin po yung ano spacer nyo po, yung panapin, pwede nyo na pong dagdagan. So ayan po mga lodi, naikabit na po natin siya. So kung mapapansin nyo is hindi na siya maalog. Okay, so ibalik na natin itong bahay niya. Kabit na rin natin yung tornilyo.
Ayan. So, ayan na po yung result ng ginawa po natin mga lodi. Wala po tayong ibang pinalit dahil wala naman tayong pamalit. Ang ginawa lang po natin dito is nag-add lang po tayong ng nut. So, tulad nga ng sinabi ko, pwede naman kahit na anong bakal na bilog, basta't yung kakasya dun sa butas. Ayan. So, try natin kabitan ng welding rod. So, ayan po mga lodi, hindi na po siya nangangalampag. Kahit ganyan-ganyan po natin mga lodi. Ayan o. Hindi po katulad kanina, pag ginanyan natin siya talagang susunod siya. Ngayon, ayan o, lumalaban siya, nagbe-bend yung welding rod. Ayan. Ayan. Kahit po sa anong posisyon po yung mga lodi, mahigpit na po yan. Ayan po. Mas maganda nga po yung ganito. Yan, malaban na po siya mga lodi. Kahit dito po sa unahan. Ayan. Ayan, malaban na po siya. So ayan, napakalakas na po ng kapit niya. Tumigas na po siya mga lodi. Ayan, balak ko nga po sana bumili ng bago. Pero naisip ko, baka may paraan pa para maibalik pa siya sa dating uh, alindog niya. Ayan, so ayan po mga lodi, nagawan po natin ng paraan. At hanggang dito na lang po muna mga lodi, at sana po ay nakatulong sa inyo ang ating video tutorial. At kung sakaling nagustuhan nyo po is pakiiwanan nyo na rin po ng like. At sa mga bago lang po sa aking channel is please subscribe, like and share. At pakiclick nyo na rin po yung notification bell at yung all para lagi po kayong updated sa ating mga susunod pang uploads. Hanggang sa muli po. Thanks for watching.